Pagka ba nagtotortang talong kaya hindi mo mabuo, yung bang bilog na bilog, kagaya ni Re. Eh, hindi ba't paborito nating ulam yan lalo sa umaga? Pero teka muna, hindi ito ordinaryong tortang talong. Gamit natin diyan yung mga sipit, titira-tirang hindi na nakain na alimango. Obra din na may alimasag, pero binabasag ko na yung sipit. Minsan kasi nakakatamaran na nating pitpitin yung sipit at una natin binabanatan yung pag-alis ng talukap, tinitingnan natin kung mataba yung alimango, eh, di ba? Kaya minsan yung sipit tsaka yung mga gulamot, eh nalilimutan na, itinatapon na lang. Eh sayang naman. Eh nag, nag-ihaw na rin tayo, dalawang piraso ng talong, eh at binabalatan na natin. Dalawang piraso lang kasi nga ikakaunti naman yung natirang mga sipit tsaka yung gulamot. Eh isinasakto ko lang naman din sa atin talong. Kaya dalawa lang naihaw ko. Pagsama-samahin na natin, eh yung laman ng alimango, sipit tsaka gulamot. Hiniwang sibuyas na maliliit. Isang piraso lang na gamit natin diyan. Tapos eh bawang. Ere optional kung ayaw mo. Naglagay ako din ng siling berde o yung siling pang sigang. Isang kutsarang harina. Tapos tatlong itlog. Eh masasabi mo bang torta yan kung walang itlog? Timplahan mo. Paminta. Kaunting asin. Garlic powder. Maglalagay tayo riyan. Tapos eh liquid seasoning. Kaunti lang din naman. Tapos eh halu-haluin mo na. Teka muna nga ano. Ikaw ba'y pag ikay nagtotortang talong, eh ba'y nilalagay mo? Marami kasi tayong pwedeng gawin diyan o ilagay. Pwedeng karne ng baboy, karne ng manok, o kaya tokwa kung ayaw mo ng karne. O gusto mo plain laang o itlog lang ang ilalagay mo, sibuyas. Pwede mo ring lagyan ng tuna. Nasubukan mo na ba yun? Para maging buo yung torta mo, lagay mo sa isang lalagyan, ihiwalay mo. Isa-isa la dapat ang banat diyan. Tingnan mo rin, unti-unti kong hinulog. Kasi nga, inilipat ko lang siya sa isang lalagyan. Para naman hindi siya magkadurog-durog pagpihit mo. Eh, kumuha si Yancy. Sabuy-sabuyan mo, parang San Juan. Pag nakita mo matibay na gilid-gilid eh, baligtarin mo na. Paniguradong hindi na maghihiwa-hiwalay yan. Gusto ko sa torta yung ganaring medyo malutong-lutong yung gilid-gilid. Para pagkagat mo eh talagang tumutunog sa kalutungan. Tapos eh, di ni kakakain sa tabing ilog. Sausawan mo eh suka galing ng Paombong. May sibuyas, bawang, tapos eh siling napakaanghang. Nakabuhos lekanin sa dahon ng saging. Be ano ba ayos? Hindi ka ba natatakam? Lasa ng ulam natin. Tortang talong na alimango.